Ito yung lens ko. Hello, my dear.
Mag-lunch kaya yata.
TikTok. Open.
Hey, welcome to my vlog, and this is Kenneth Miranda.
Like, share, and subscribe.
At syempre, hindi natin palalagpasin ang Paskong ito na hindi natin matitikman ang very traditional na inuming tsokolateng batirol. At syempre, may na-discover kami dito sa Bacolor, Pampanga at Nuan Cafe ang kanyang pangalan. Hindi ito ang first time namin na nagawi dito dahil new management nga, hindi namin palalagpasin kung ano nga bang i-offer ng Nuan Cafe sa amin. Hindi na namin mahihintay higupin ang mainit na tsokolating batirol na isa sa mga pangunahing inumin tuwing Pasko. Kaya wag na natin patagalin ang videong ito. Ito na, tara na! At syempre, eme, eto na, dumating na nga ang order natin na tsokolating batirol. Pero walang usok guys, kaya feeling ko, pakiramdam ko talaga pinainit lang itong lalagyanan niya. Pero ang mismong tsokolate, siguro iinit na lang siyang mag-isa dahil sa kakahalo nating taas baba, taas baba. Ay, eme, meron akong naalala. Pero ito na nga, ina-achieve ko ang talagang bumula siya guys dahil sabi nga nila, um, 'di ba? Ang paghihintay daw ay parang paghahanap din. Parang pag-ibig lang yan guys. Hintayin mo hanggang makahanap ka ito. Katulad na lang nitong part ng video na ito guys. Ini-slow mo ko talaga dahil sa paghihintay ko na napakatagal pa lang tumulo ng tsokolating um, hinalo ko. Literal na binaterol ko talaga yan guys. Eme. Pero talaga para may slow-mo effect lang, para ramdam ko guys na talagang may ano tayo, voice over vlog, ganon, diba? Taray, oh, diba? May blinking blinking pa sa side. Anyway, wala palang asukal ito guys dahil um, diabetic tayo at ang natural na tamis na ito ay manggagaling sa gatas. Katulad din sa love yan guys. Katulad lang sa love yan guys, pag wala ng tamis, wag nang ipilit. Eme! Diba? Talaga naman ganun ang kasabihan. Pero kasabihan lang yan guys. Hindi ko sinasabing uh, pinatutungkulan ko kayo guys, diba? Nasa inyo pa rin yan sa inyong desisyon kung ano nga ba, itutuloy nga ba o Ihinto na, diba? Pero ito talaga napakatagal ng slow-mo ko, ha. At sa palagay ko guys, hindi naman tayo aabutan ng Pasko sa part na ito. Wala pa tayo sa exciting na part. Dahil papunta pa lang tayo guys, yan ay ang paglalagay ng minatamis na gatas na walang asukal. O diba? Parang ano lang yan ha, kasabihan lang yan. Kapag wala ng tamis, wag nang ipilit. At kapag naman sobra-sobrang sa tamis, eh nakakasakal din. Ayan na guys, nakikita nyo na ba? Patapos na ang part na to. Kaya ito na. Guys, let's get it on! At syempre, matapos hinalo-halo ang tsokolate, doon na ibubuhos na natin ng matamis at malilamnam na gatas. At syempre guys, ito talaga yung magbabalance ng timpla ng tsokolate. Hindi mo marireach talaga yung linamnam ng tsokolate kung walang gatas. At syempre, timplahin muna natin yung konting gatas na yan. At sabi nila, wag na nating ihalo dahil para maging balanse ang kanyang lasa na natural na nanggagaling sa tsokolate at gatas. Eme! Kahit walang halo-halo daw guys, makikita mo, malalasap mo yung linamnam at sarap na mainit na mainit na tsokolate. At sa sobrang init, wala nang usok, gano'n. At syempre, baka sabihin nila sinolo ko ang video ito. Kasama ko nga pala ang aking mga kapatid, mga pinsan, pamangkin, at ang asawa ng ating koba. Baka sabihin nila nagsosolo ako dito. Pero talaga masarap dito sa Nuan Cafe, lalo na papika-pika lang ang food dito at hindi nakakataba. Ganon.